Tila maraming achievement ngayon ang two-time gold medalist na si Carlos Yulo. Dahil ngayong araw, ay kabilang na nga si Carlos sa hanay ng mga Philippine Navy Reservist. Ayon pa sa Naval Public Affairs Office, tinanggap ng mga Navy si Carlos Yulo sa Philippine Navy Reserve Force na may rank na Petty Officer First Class. Dahil dito, ay naglabasan na naman ang mga nambabatikos kay Carlos. Dahil may mga panibagong nanamang mga achievement si Carlos na isinapubliko ngayong araw. Dahil ngayon ay may panibagong endorsement na naman si Kaloy. Saad ng mga netizens, mukhang wala umanong matutulong si Carlos sa Philippine Navy dahil pagdating pa lang umano sa kanyang pamilya sablay na. Napansin rin ng mga netizens at pinagtatakahan na bakit tinanggap si Kaloy gayong mababa umano si Kaloy at hindi katangkaran. At ang isa pa sa ikinagalit ng bashers ni Kaloy ay hindi pa natatapos ang buhos ng biyaya ni Carlos. Matapos siyang kunin ngayong araw bilang bagong brand ambassador ng Zip Plus PH. Sa kanyang Facebook post, nagpasalamat si Carlos sa Zip Plus PH sa suporta at pagkakataon na ibinigay sa kanya para maging endorser nila. Matatandaang kamakailan ay ipinaliwanag ng sikat na doktor na si Richard Mata kung bakit si EJ Obiena ang kinuhang bagong endorser ngayon ng sikat na produkto na Milo, at hindi ang Olympic gold medalist na si Carlos. Saad pa ng doktor, ang dahilan nito, dahil alam umano ng produkto na Milo na ang mga nanay umano ang bumibili ng Milo, at hindi ang girlfriend. Saad pa ng isang netizen, dapat lang umano na hindi si Carlos ang kinuhang model ng Milo. Dahil hindi umano ito naging ulirang anak. Dahil kahit sinong kumpanya umano, bakit umano kukuha ng modelo na pagdating umano sa pamilya ay hindi umano marunong gumalang sa magulang. Tila nagtaka naman ngayon ang mga netizens sa tila ginawang pagpili ng Milo Philippines kay world number 3 pole vaulter na si EJ Obiena bilang bagong brand endorser ng kanilang produkto. Samantalang noon ay taon-taon ay mukha ni Carlos ang makikita sa packaging ng Milo. At nakakatanggap ito ng pagbati mula sa Milo Philippines sa mga international na laban nito. Saad ng Milo Philippines, kahit wala umanong naiuwi na gintong medalya sa 2024 Olympics, simbolo umano si EJ Obiena ng mga kabataan na dapat tularan ng nakakarami. Saad ng mga netizens, mukhang nakabase umano ang Milo Philippines sa pagkatao at bilang magalang para e-endorse ang kanilang produkto. Dahil gusto umano ng Milo na dapat ang mag-endorse ng kanilang produkto ay dapat tinutularan lamang ng mga kabataan. Matatandaang kamakailan ay nagkaroon ng award ang ina ni Carlos na si Angelica Yulo bilang Ulirang Ina Award.